Bunso, kain na.
Yon, so yun mga idol, nandito ako ngayon sa bayan ng Roxas. Magkikita kami ni Mama, medyo matagal-tagal na rin kami hindi nagkikita. At sa mga nagtatanong, hanapin natin si Mama kung nasaan. Dapat kasama namin yung kapatid namin, kaso wala, nasa school. Yun yung gustong-gustong makita ng Mama. Matagal-tagal niya nang namimiss kami. Kaya hanapin natin. Where the her? Jollibee daw kami ni Mama. Tapos mamaya may gagawin tayong surprise. Yay! Yabang sa loob. Alam ko nandito na, pero gawin natin. Morning, Kevin! Morning po. Ay, galing. Ano po?
Sa mga oras na hinahanap ko nasan si mama kasi ang sabi niya nandito na daw siya. Kaya naman ako talagang excited na talaga.
Saan? Wala na sa school, may gawa daw. Order ka nga eh.
Mag-order ka.
Eh, si Mama. Beautiful.
Yeah.
Yeah. Ano sabihin mo sa video?
Dahil malayo din ang biniyahe ni mama, eh agad na siya nag-iya para kumain. Siyempre talagang alam mo naman na excited na excited na si mama, kitang kita. Eh sabi niya sa akin eh kumukulo na daw ang tiyan niya. Kaya naman agad kami pumili ng aming kakainin. Gusto niya makita si Bunso kaso
Parang ano, fashionista ang dating ah. <laughs> Ay mga idol, eto si Mama at meron daw siya ibibigay kay Kirby. Ano yun, ma?
dahil sobrang tagal din namin hindi nakita si mama, eh meron daw siya ibibigay kay Bunso. Sa isip ko ano kaya yun? Pero sabi niya tsak matutuwa si Bunso nito. Maya maya ayun, napakita na nga ibibigay oh. Isang kwintas. Tapos meron din relo. Wow naman, ang ganda naman nito. Hindi kaya para sa akin to, charot. Saan ko ilalagay sa leeg?
Pwede.
<laughs> Dito ko ilagay. Oo, bibigyan niya kay kapatid mga idol relo. Ang ganda.
Maya maya dumating na rin yung order namin. At ayun, sa tagal-tagal ng panahon, eto kasabay ko na ulit si mamang kumain. Medyo mahirap din pala na kapag walang mama, nasa malayo. Siyempre iba yung alaga ng isang mama. Kahit sinong tanungin, talagang si mama yung the best na nag-alaga sa akin. Pero may mga bagay na hindi na pwedeng ibalik kahit anong mangyari. Baligtarin man ang mundo, nanay pa rin kita. Kaya kahit malayo ka sa amin, mahal na mahal ka namin, lalo na ako. Kaya sa mga taong nanonood ng video na to, ano man ang mangyari, mahalin natin yung ating mga magulang. Dahil kung wala sila, wala rin tayo sa mundong ito. Ibigay natin yung best natin hanggat nabubuhay tayo sa mundo. Iparamdam natin na mahalaga sila sa atin. Walang makakatumbas ng pagmamahal. Nag-iisa lang sila sa mundo. I love you, Mama.
Dito. Ah, nini.
Yeah.
Boom. Yan sa'yo mga idol, dahil tapos na kami kumain ni mama. Ayan.
Sa mga oras na to, hindi alam ni mama na meron akong ibibigay sa kanya. Wala siyang idea kung ano yon. Alam ko, kulang pa ito, pero sa ngayon, ito lang yung makakaya ko sana.
Kumain na kayo sa Jollibee.
Sa mga idol. Yan, kung nasabi nyo kanina, narinig nyo kanina, meron akong surprise kay mama. Yan, ito. Ito ma, bilangin mo, dali, bilangin mo, dali.
Bilangin ko. Magkano, how much?
Ayan, ganyan.
1, 2, 3, 4, 5. Wow.
Wow. Ulit, ulit, baka sobra.
Thank you. 1, 2, 3, 4, 5. Thank you, anak.
<laughs>
Love you. Oh, may 5K kita.
Anong gawin mo dyan?
Ay, ano ko sa kay Lola, bibili kaming lapida.
Yan, ang mga idol, yon si mama. Alam ko kulang pa yan, pero ito lang yung kaya ko sa ngayon.
Thank you, anak.
Yan, kaya thank you.
Love you.
Kung dumating man yung araw na kahit tumanda ka, hahanapin kita at aalagaan kasi nanay kita.